Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril 21, 2025. Sa araw na ito, habang tahimik na bumabalot ang liwanag ng buwan sa kalangitan, iniimbitahan ka ng universo na masdan ang lalim ng iyong kalikasang romantiko. Ang iyong likas na alindog ay tila isang mahiwagang enerhiya na kusang kumakapit sa mga nasa paligid mo. Hindi mo kailangang magsalita o gumawa ng labis para mapansin, dahil ang iyong presensya pa lamang ay sapat na upang makahikayat ng pansin at paghanga. Sa panahong ito, payagan mong maramdaman ang init ng iyong sariling kagandahan, ang uri ng kagandahang nagmumula hindi lamang sa panlabas na anyo kundi mula sa iyong malambot, maalagaing puso. Ngunit habang hinahayaan mong dumaloy ang mapanuksong enerhiya na ito, paalalahanan mo rin ang iyong sarili na maging maingat sa alon ng iyong damdamin. Ang pagiging sensitibo ay bahagi ng iyong kalikasan, at maaaring mapalalim ang anumang nararamdaman mo ngayon, kaya't mahalagang panatilihing balanse ang iyong puso at isipan. Habang sumasayaw ang iyong damdamin sa liwanag ng buwan, ang iyong atensyon ay unti-unting lumilihis patungo sa pagpapalalim ng iyong mga relasyon. Ang koneksyon sa ibang tao ay magiging sentro ng iyong araw ngayon. Nais mong mapalapit, makinig, at magpahayag ng malasakit, at ito ang iyong likas na lakas. Ang iyong kakayahang unawain ang damdamin ng iba ay lalong mamamayani, at ang simpleng pakikinig o pagdamay ay maaaring magdala ng malaking ginhawa sa mga taong mahal mo. Ito rin ang tamang oras upang tanungin ang iyong sarili, paano ba nakaapekto ang aking emosyon sa mga relasyon ko? Kapag ikaw ay masaya, nagiging magaan ang paligid. Kapag malungkot ka, madalas ay dinadala rin ito ng iba. Sa ganitong kamalayan, maaari mong baguhin ang daloy ng enerhiya sa iyong tahanan, sa iyong mga kaibigan, at maging sa iyong sariling pagkatao. Sa katahimikan ng gabi, tanggapin mo ang paanyaya nitong magpakumbaba, magpakalalim, at magpakalaya mula sa anumang galit, hinanakit, o paghuhusga na matagal mo nang kinikimkim. Hindi ka nilikha upang magdala ng bigat sa puso ng pamatagalan. Ang paglaya mula sa paghuhusga, sa sarili man o sa iba, ay isang regalo na maaari mong ibigay ngayong araw. Sa pamamagitan ng bukas na puso, makakamit mo ang mas malalim at mas tunay na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Isang simpleng pagngiti, isang taimtim na pagyakap, o isang bukas na pag-uusap ay maaaring maging tulay sa pagkakaunawaan at pagmamahalan.
Sa piling ng gabi, alalahanin mo na ang pagiging mahina minsan ay hindi kahinaan kundi isang anyo ng lakas. Kapag ipinapakita mo ang iyong tunay na sarili, ang iyong takot, pangarap, at pagdududa, nabibigyan mo rin ng lakas ang iba na gawin ang parehong bagay. Ang iyong likas na intuisyon ay maaaring maging gabay mo ngayon. Makinig sa iyong puso, dahil may mga mensahe itong gustong iparating, mga mensahe na hindi agad nakikita sa salita kundi sa pakiramdam. Sa mga simpleng sandali, sa pag-upo sa tabi ng isang mahal sa buhay, sa pagtitig sa mga bituin, o sa pagninilay sa katahimikan, maaaring dumating ang kaliwanagan na matagal mo nang hinihintay. Ngayong araw, ang mga aspeto ng iyong buhay tulad ng emosyon, relasyon, at panloob na paglalakbay ay nakatutok sa pagpapagaling at pag-unlad. Ang pagpapatawad ay isa sa mga pinakamahalagang tema ngayon, hindi lamang para sa iba, kundi lalo na para sa iyong sarili. Sa tuwing pinipili mong unawain kaysa husgahan, pinipili mong magmahal kaysa magalit, pinipili mong patawarin kaysa magkimkim ng sama ng loob, binibigyan mo ng puwang ang liwanag na pumasok sa iyong puso. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay maroon, isang kulay ng pagmamahal, lakas, at katahimikan. Makatutulong ito upang mapanatili mong kalmado ang iyong damdamin at mapalalim ang iyong koneksyon sa sarili. Ang mga maswerteng numero mo ay 7, 11, at 25. Isang maswerteng gawain ay ang simpleng pagkakaroon ng tahimik na sandali, maaaring sa pamamagitan ng paglalakad sa kalikasan, pagsusulat sa journal, o pakikipag-usap ng mula sa puso. Anumang uri ng aktibidad na nakatutulong sa iyong pakikipag-ugnayan sa sarili ay lubos na magdudulot ng biyaya. Sa pagwawakas ng araw, hayaang pumasok ang kabuang damdamin ng pasasalamat. Pasalamatan mo ang sarili mo sa lahat ng kabutihang ginagawa mo para sa iba. Pasalamatan mo rin ang mga aral ng nakaraan, kahit gaano man ito kabigat. Pasalamatan mo ang universo na patuloy kang ginagabayan, kahit minsan ay tila walang kasiguruhan ang landas. Paalalahanan mong hindi ka kailanman nag-iisa, ang bawat tibok ng puso mo ay sinasalubong ng mas malawak na pag-ibig at pangunawa mula sa sansinukob. Ang payo para sa iyo ngayong araw, manatiling bukas ang puso. Hindi lahat ng koneksyon ay nangangailangan ng mga salita. Minsan, ang tahimik na pagdamay o presensya mo ay sapat na upang pagalingin ang sugat ng iba. Yakapin mo ang sarili mo, lalo na sa mga pagkakataong tila ikaw ay hindi nauunawaan. Sa paggawa mo nito, mas lalo mong mapapalakas ang kakayahan mong magmahal sa sarili, sa iba, at sa mundong ito. Ang araw na ito ay hindi lamang para magpahinga, kundi para alalahanin na ang pag-ibig ay hindi kailanman nauubos, basta't bukas kang tumanggap at magbigay. Patuloy kang magtiwala sa pagdaloy ng buhay, at hayaan mong ang iyong puso ang maging ilaw sa dilim.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.